Okay, <laughs> video mo, video mo.
Hugasan nyo na yung itak.
Hindi, uwi na marumi yan. Brownies yan ah.
Gumagawa ba kayong brownies, Kuya Jobert? <laughs>
Oo. Para pag tatapakan na tayo umakyat dito, lulubog yung paa. Kailangan may malubog dito, kundi si Johnson, si Paul. Tawagin si Johnson. Paapakin natin dito. Ganito po kasi mag-bake ng brownies. Mga red ribbon.
Ano, ano tawag yan?
Ah?
Ano tawag yan?
Ah, Kuya Jobert, anong ginagawa mo?
Ano?
Ano tawag yan? Ano tawag yan?
Continental Fuck you.
Continental Pario?
Kabia with buko juice.
Oh.
Anong flavor yan?
Vagina, Vagina Bros.
Mukhang masarap ah. Nakakagutom?
Tikman mo!
Ha?
Pwede naman tikman yan eh.
Patingin nga.
Subo mo na, subo mo na.
Gago, dami na nito, binete.
Okay na yan.
Tangina, walang halaman na ano natin ah.
Tara na, wala na sila.
Ah, wala na sila eh.
Sana tuyot na tuyot na tuyot ah.
Ano, hindi ko sana sana picture picture. Shit!